Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw tayo magluto kami ng tinola. Igisa ang luya at sibuyas, pagsabay na yan. Lagay na ang manok. Lagyan ito ng patis. Haluin. Haluin, kumukulo na. Lagay na ang tubig. Lagyan ito ng isang pirasong Knorr chicken cube at lagyan ito ng asin. Haluin. Kulo na, ilagay na ang papaya at haluin. Ilagay na ang dahon ng sili. Yan, mabilis namang maluto yan. Yan, halu-haluin natin to. So yan, luto na ang napakasimple at napakasarap na ulam para sa pananghalian, tinolang manok. Napakasimple ng mga ingredients. At syempre talaga napakasarap ng ganitong ulam. Ayan. Syempre kung nagustuhan nyo yung niluto namin, subukan nyo rin ito, sigurado magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre huwag sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Kaya syempre magkita-kita ulit tayo bukas.